Alam niyo naman, basta pagkakakitaan, maaasahan niyo ang channel na ito. Since nagtayo nga kami ng lomihan business dito sa Taguig, ang madalas na tinatanong sa amin ng aming mga customers ay kung tumatanggap daw ba kami ng GCash. May one time pa nga, nagbayad sa amin ng one thousand pesos. Ang sukli daw ay cash in na lang sa GCash. Since bago pa lang naman kami at wala pang idea, libre service fee. Habang dumadami ang customers namin, ang GCash ang bukang bibig nila. Kaya naisip ko, what if gawin ko siyang side business? Kaya pinag-aralan ko mabuti itong GCash Pera Outlet o tawagan nating G P O. By the way, hanggang part three ang series na ito. Kaya kung makikitaan mo ng potensyal ng business na ito, I suggest na panoorin mo hanggang dulo. By the way, my name is Eslie, isa akong business owner at the same time Shopee, TikTok, and YouTube affiliate. Gumagawa ako ng mga tutorial videos more about business and finance. Kaya kung bago ka sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe kasi I'll be posting more tutorial videos na makakatulong sa'yo. Sa video na ito, pag-usapan natin kung paano kumita sa pagiging GCash Pera Outlet Agent at kung sulit nga ba ito. Halos lahat naman sa atin ay meron ng GCash personal account. So, bakit ko pa kailangan itong GCash Pera Outlet? Ano nga ba ang pagkakaiba nila? Unahin muna natin ang basic. Ang personal GCash account ay ang regular GCash account na ginagamit nating lahat. Pambayad ng bills, pang-send ng pera, pang-load, at paminsan-minsan pa nga ay pambayad ng utang. Sa personal GCash account mo, gamit mo ang sarili mong pangalan. Pwede mo gamitin ang personal SIM card mo at I D. Pwede ka mag-verify gamit lamang ang selfie. At ito yung mga features niya. Pay bills, GSave, GInvest, GLoan, Send Money, Request Money, Buy Load, Pay Q R, GCredit. Pero tandaan, hindi ka pwedeng tumanggap ng bayad in behalf of other people professionally. Wala ka din commission bawat transaction. Wala ka ring access sa Pera Outlet Dashboard. So kung gusto mo lang naman magbayad ng kuryente o bumili ng kape gamit ang Q R, sakto na ang personal GCash account mo. So ano naman itong GCash Pera Outlet? Now, dito na tayo sa serious business side. Isa sa mapapansin natin sa G P O ay meron siyang commission unlike sa personal account. Mas mababa din ang monthly transaction limit kapag kayo ay naka-personal account. And also, kapag masyadong maraming transaction sa personal account, ay ma-flag ni GCash na spam ang mga transactions. Kaya limited lang siya. Ang GCash Pera Outlet ay isang programa para sa mga small business owners or agents na gustong kumita habang nag-aalok ng GCash services sa ibang tao. Parang mini remittance center or bayad center, pero gamit lang ang phone mo at internet. Kapag kayo ay G P O agent, of course, meron kayong sariling Pera Outlet dashboard. May commission bawat transaction, pwede mo tanggapin ng cash in, cash out, bills payment ng mga tao, pwede ka rin magdagdag ng markup or convenience fee. Pwede mo siyang ihalo sa inyong sari-sari store or sa tindahan mo. Pwede ka pang maglagay ng signage, banner, at loyalty promo. Example, kung may lumapit sa iyo na magka-cash in ng one thousand pesos, may one Kang kita o ten pesos. Pwede ka rin mag-markup ng five pesos or ten pesos. May extra income ka kahit isang service lang ang ginawa mo. So in short, G P O equals GCash na may kita. So nandito sa screen ang comparison ng personal account versus G P O. Sino nga ba ang mga bagay na magkaroon ng G P O? Kung meron kayong sari-sari store, kung meron kayong pwesto na pwedeng lagyan ng signage, kung madalas may nagtanong sa'yo na kung pwedeng magpa-cash in, or kung gusto mong kumita ng extra income kahit nasa bahay ka lang. Then yes, GCash Pera Outlet is for you. Pero kung gusto mo lang gamitin ng GCash na pang shopping or pang Shopee checkout, then personal GCash account is more than enough for you. Kung gusto mo naman ng tutorial kung paano mag-apply o mag-register, panoorin mo ang part two ng series na ito. Step-by-step tutorial na yan para may guide ka. Don't forget to like and subscribe and share this video sa mga gusto rin magkaroon ng extra income. Thank you so much for watching!